Diwata Pares, dugyot daw umano. Grabe tong overload pares sa halagang 100 pesos. May chicharon bulaklak, may lechon kawali, unli rice, at may free soft drink pa. Kaya dinudumog talaga ito kahit madaling araw na. Dito ito sa may Pasay City, malapit sa may MOA. Ito pala ang Diwata Pares Overload. Grabe naman talaga ang pares na to. Sa 100 pesos mo, mapapawaw ka talaga. Sa sulit nito, sulit talaga. Unli soup na, unli rice pa. Wow! Magtimpla nito. Aba, swerte ko pala pag ako ang magtimpla. Ubos ang sibuyas dahon mo, Diwata. Ang nakakapagtaka lang, simula nang sumikat ang Diwata Pares Overload na to, samot-saring pambabatikos naman ang naririnig natin. Padami ng padami ang mga bashers dahil daw sa dugyot nito. Ito naman ang sagot ni Diwata sa mga nambabash sa kanya, sa mga nagsasabi na dugyot daw siya. At kahit successful na ang business niya, ganyan pa rin ang suot niya, di nagbabago. Sabi pa niya, ay wala nang magbabago at siguro gaganda lang ako, pero walang magbabago sa sarili ko. Siguro kung ano ako noon, ito pa rin ako ngayon. Kung dugyot ako, edi wag nila ako tingnan. Ako na to eh. Ganito na ako. Inaano ko ba kayo? Naaabala ko ba kayo? Di naman, di ba? Yun lang, kung di mo ako kayang tingnan sa social media, mag-kiss com ka kaagad, kaya i-block mo agad ako. Pag ako na ang lumabas, ganun lang naman kasimple, di ba? Bakit marunong pa kayo sa sarili ko eh? Ako to, magkaiba tayo ng personalidad. Kung ano ang gusto mong gawin sa buhay mo, gawin mo. Kung anong gusto kong gawin sa buhay ko, gawin ko. Dugyot na kung dugyot, wala naman akong pakialam sa inyo. Successful man ako, ganito pa rin ako, walang pagbabago. Kaya, kahit ano ang sasabihin nyo, gulang kayo. Kayo yun eh. Ayoko rin naman magbago. Ayaw ko ng sosyal-sosyalan. Kung yaman-yamanin kayo, magkaiba tayo. So, hindi ako ganon. Iba ang ugali ko sa ugali nyo. Kahit sosyal-sosyalan kayo, kahit wala ka, ikaw yun eh. Wag mo ako ikumpara. Choice mo yan eh. Kaya wag mo akong pakialaman. Buhay ko to. Nabanggit din ni Diwata, pag dito ka sa Pilipinas, bawal ka umasenso. Ewan ko ba kung bakit? Sabay naman niya binawi na hindi naman siguro lahat. At may pahabol pa siya. Dito sa business, marami ang gaya-gaya. Pero tandaan nyo, ako ang original. Pirated lang kayo. Matatandaan natin na si Diwata ang nagtrending sa social media dahil sa Diwata Pares Overload. Matatagpuan ito sa Pasay, malapit sa MOA. Mapapanood mo din sa susunod na palabas sa Batang Quiapo bilang guest ng Batang Quiapo si Diwata. Parang instant celebrity talaga si Diwata. Pinipilahan sa pictorial, pinipilahan pa ang Pares Mami niya dahil na din sa maraming nagpapapicture dito at marami ang nagba-vlog.